Ito ang maaninag mo kung nasa loob ka ng bahay ni Lola. Pasensya na sa boses. Medyo pagaw ng konti. Yan. Kita mo ba yun? Yan. This side. Ito ang kwarto ni Lola. Ayan si Lola. It's busy. Yan. Kita mo yung baggage na yan. Yan. At saka ito. Dami, no? At saka yan. At saka yun. Apat na baggage. Ang paiwan niyang gamit, nagkalat pa. Tayo ibababa. Bababa tayo sa baba. Kung saan ito yung altar ni Lola. Tama. Tama yan. Baba na tayo. Jigs, jigs. Ayan. Ito ang tindahan.
Adi man upa lakton.
New owner na to. Wala na yung dating owner. Na-dispatch siya na. Kasi nagbulakbol. Kaya, ayun. Kinick out na ng teacher. Ayan yung maarte nilang anak. Si Agay.
Para sa ako, kuya, tita.
Agay! Agay! Ayan. Si Agay yan. Ayan ang kanyang ina. Ina Lila ba ito? Ang payat eh. Ay, buhay na buhay pa rin.
Sa!
Pero wala na ganung alam. Anak ko, yan!
Brother PBB housemate
Yan ang caretaker ngayon.
Okay, teacher.
Ayan.
Miss World
Ginuam na yun.
Tandaan niya ang mukha na yan.
Wanted yan.
Hotel.
Ang mo representar sa Canada
Wanted yan.
Ito, ang kain na to.
Oh.
Visit yung dating may ano eh.
<laughs> Buisit.
Sabi ko, wag kukunin eh.
Oh.
Eh, kinuha. Wala namang value. Visit.
Asa ga asa
Yan ang kusina.
Oh.
Yan.
Ay, kukuha diri sa kusina kay na. Hugaw pa kayo ng kusina.
Yan, dito ang CR.
Oh.
Hunaon ba sila
Oh, di ba?
Binitay.
Oh. Ano yan? Ito, 5 ang isa. Ito, mga 5 piso na lang. Ayun ang bowl, oh, nasa gitna, sangka pa.
Medyo sa driver.
Ayan, isa pang tenant yan, tenant. <laughs>
Baka lingaw.
Ah, pili ka. Ito, 5 piso na lang.
Uy, klaro eh.
Ayan, kain kayo.
Nawaro oh. Kuan.
Automatic yan. Automatic yan. Ay, ito, tenant.
Chicken Bulaka from Husay. Salamat kayo mga winner. And
Well, si Agay, oh. Agay!
Sophia
Bakit ka na, eh? Kita ko, ngisi ko na, be.
Hi, girls!
Eto na ang pinagtatrabahuan. Nako! Walang niya. May unggoy sa taas. Katakot.
Excuse me. Magkano? Hello?
Ay, malapit na matapos yung ginagawang bakod.
Magkano yung ano namin?
Ayan. Wanted na tenant yan.
Magkano yung bill namin?
Ha?
Ulit mo to.
Sa ilaw?
Oo.
50.
50 pesos? 5, ano?
5, 5, ano, 500.
0.5?
Teresa! Uwi ka na pala bukas?
Yeah! Bye!
Bye!
Happy trip!
Magkano? Magkano per kilowatts?
Dito kas labas.
10 peso.
10 pesos.
Yeah.
So, ang babayaran namin is 50 pesos.
Yes.
As in now?
Yeah, as in now.
Nerissa ba nakalagay sa Facebook mo?
As in now.
No.
Ano?
Kataw, mabalbon, kaskasan.
Ayay.
Patay.
Pangita na. Pangita ni.
Ang hirap.
Agamay ra magkano black.
Hanapin mo lang kataw.
Kataw, kataw.
Kataw. Kataw, mabalbon, kaskasan.
Pwede ba akong turuan mag-reading?
Mag-reading. Lika.
Pwede?
Lika rito, lumapit ka. Hindi ka masaktan.
Astig.
Pwede ba makadaan?
Patudlo kung saan pag-reading.
Makadaan?
Ha?
Patudlo kung saan pagkuan ba?
Nakita mo tong number na Itechiwa Enechike. Ha? Ayan, hindi natin makita. Ayan, 6 oh.
Kinawan mo.
6, di ba? Yung reading
Ito, ito, ito.
Ay, na, apil ang puwa.
nyo nung nakaraan is 5.
Mao man counter.
Ngayon, pag sumunod na, siyempre tataas pa yun, kaya next pa ang ano, reading eh. Next pa. Pag tumaas yan, ang gagawin niya, ima-minus lang yung
Preview.
Previous.
previous, tsaka yung news, yung new, news tuloy, yung new. I-minus lang yan. Tapos yung
Minus 50.
Hindi, wag mong pansinin yung total na ano, yung ito lang dito number ang imamayan.
Oh.
Ito, 6, tapos 5 yung last, di ba, nag-reading, di ba? 6 minus 5, yung lalabas 10, tapos ay 1, tapos ita times mo siya sa 10, then lalabas 10 peso, di ba?
Okay, ulit nga. Ito. 6, no?
Oh, 6 yung dating reading nung sa 5.
5. Oh, yeah.
Tapos ima-minus mo ngayon itong new doon sa
5 ito.
5.
previous.
Oh.
Ima-minus mo sa ano, 5 minus 6, yung lalabas 1. Tapos times 10.
10.
Go, vlog, go.
So, 1 kilowatt equivalent to 10 pesos.
Oh, pesos.
Yeah.
Okay. Got it?
Yeah! Ba't ako? Dapat ikaw.
I got it.
Yeah. Yeah. Ah, sexy oh.
<laughs>
Kailan pa to? Kabuanan mo na ba?
Kabuanan na.
Masa pa?
Oh, wow.
Pa.
Oh.
Sus, aba.
Video naman na.
Totoo ba yan? Baka joke lang yan, ha? Ayan, wala na matapos ang building ni Lola.
Ilang sandali na lang.
Masa-masa. Matatapos na ang paghihirap mo. Ito ang daan paakyat. Yan yung poso na lagi nasisira at pinag-aawayan ng lahat. Ito ang ika-tatlo at ika-apat na kwartong paupahan ni Lola. Bale, dingding lang ang pagitan. Yan. Ito tayo. Yan yung isa pang tenant na si Ana. At ayan yung mga chikititay niya. Ayan. Parang panganay ito.
Si Benedict.
Ayan. Ayan ang kanilang kwartong maliit. Pero maliit pa rin. Ayan. Tignan mo naman yung mga design ng kanyang dingding. Puro kahon ng gamot.
Para saan yan, Ding?
Saan ka pa? Ito ang kanilang family pictures. Oh. Saan ka pa? Families. Ang dami ah. Ay, puday!
Bye-bye.
Itago yan! <laughs>
Bye-bye. Bye-bye.
Parang halaga rito yun. <laughs> Dito ang kanilang lutuanan. Aray! Agay kasakit! May build man di ay pastilan. Animal. Sino ba naglagay niyan? Ito, wala makita. <laughs> Yan, CR nila. Yung nandun sa likod niyan, eh, malamang, bintana namin.
Ako'y babalik na. <laughs> So please wait for me. Ito na yung bakod. Dati, terrace siya. Ngayon, wala na siyang terrace. Diyan nilalagay yung alulod. Ayan. Tapos meron siyang decorative para kahit paano may hangin na papasok. Ayan. May hagdanan na pababa. Ayan yung mga nagtatrabaho. From Iligan City. Di ba?